Usapang tax refund tayo, mga idol, dahil nag-cut off na po nitong March 31, 2024. Start po siya ng April 1, 2023 hanggang March 31, 2024. So ayun po yung cut off kada isang taon sa mga tax natin na binabawas sa atin ng government ng New Zealand. So tuturuan ko kayo kung paano nyo makikita yung tax refund nyo or summary income nyo dito sa IRD. So malamang sa malamang may mga meron kayo nitong IRD login kasi binibigay ito. Ito yung pinakaunang-unang binibigay nyo sa company at ito yung pinaka-importante para makita nyo yung mga dinideduct sa inyo ng company at yung ACC natin dito rin makikita. So tuturuan ko kayo kung paano mag-login dito. Sa una, punta kayo sa Google, i-type nyo yung myirdgovernment.nz. So makikita niyo dito, mga idol, yung user ID tsaka yung password. So i-login nyo lang dito, mga idol. Pagka login nyo, makikita nyo agad yung IRD number nyo mismo dun sa itaas. At ito yung susunod, makikita nyo dito yung income tax. Dito po natin nakikita yung mga dinideduct sa atin. So punta kayo dun sa may income summary. So makikita nyo yan, mga idol. Click nyo lang yan. So kung makikita nyo, mga idol, yung current tax year is April 1, 2024 to March 31 to 2025. So wala po yan. So nag-cut off na po kasi ng March 31, 2024. So ito po yung umpisa ng year tax natin, yung kada weekly or fortnight nating sahod na napupunta dito sa IRD. So dito po tayo pumunta sa last 12 months. Pindutin po natin yan. Makikita nyo dito yung summary, yung total income ng buong isang taon mula 2023 hanggang March 31 ng 2024. And summary by type, ayan, makikita nyo rin yan, yung total. At yung breakdown, makikita nyo yan, view breakdown. So pindutin nyo lang yan kung interesado kayong tignan yung mga sinahod nyo, yung mga salary nyo nung previous year na 2023. So dyan nyo makikita yan, mga idol. So paano nyo makukuha yung income tax nyo? Direct po yan sa IRD natin. Makikita yan, mag-i-email yan sa atin kung meron na tayong tax refund. So onwards ng this coming June, July, ayan. Kasi ang cut-off talaga nila April to April 30. So, syempre, mag-uumpisa pa lang yan ng May to June and July. Magbibigay sila ng bawat tax refund sa mga taong nandito na dito sa New Zealand. So, wala na kayong kailangan gawin mga idol dahil automatic na yan na pupunta sa bank account nyo yung mga tax refund. Mag-i-email yan, automatic yan sa mga email na nilagay nyo dyan sa IRD nyo. So, ayun mga idol, intayin nyo lang at darating din yan yung mga IRD natin, yung mga refund natin. So, pagka ano, baka meron tayo dyan mga idol. So, ayun, God bless sa inyo. Intay lang kayo mula nitong May onwards, July, yan. Automatic sa bangko natin yan mga idol. God bless sa inyo mga idol. So, see you next vlog.